Piliseng, Nanay Piliseng. Magaling, parang gumaling magtsatsa si nanay ah.
Soriano.
<laughs> Kumain ka, nanay. Bibigyan kita ng pagkain.
Ah, ay, salamat.
Saka tubig.
Adi, Pangasinan, oo.
1 plus 1.
Ah.
2 plus 2.
Edgardo.
Edgardo.
Ay, talaga.
<laughs> May nagbibigay sa'yo dito ng pagkain, Nay.
<laughs>
Yun mga kababayan, may nakita kami dito ng isang lola na naglilinis ng ano, puno ng kahoy. Pero ano, sobra, maano na, iba yung ano ni nanay, siguro ano to, nawawala. Baka kakilala niyo mga kababayan, kausapin natin. Subukan natin siyang kausapin mga kababayan, baka hindi pa siya kumakain. Mga kababayan, samahan niyo ako. Samahan natin ang team Daddy Frankie. Nay!
Ay.
Kumusta?
Ah.
Ba't nandito ka, Nay?
Ah.
Ha? Ba't nandito kayo?
Ano tayo luluto nyo?
Magluluto ka tayo. Gusto mo kumain ka na?
Ah, sige.
Ha?
Oo.
Kumain ka na, Nay? Ha?
Ah.
Kumain ka na? Naan kayo?
Ala karon iro.
Sino ang antayin niyo po?
Ano tanaya?
Ano to?
Paluto tano.
Panluto, oo.
Oo. Sige, oo.
Sino ang antayin niyo, Nay? Nay?
Hmm?
Sino ang antayin niyo?
Tinapay?
Tinapay.
Kita na, Jiman.
Gusto niyo ang tinapay? Ilang taon ka na, Nay?
Wala ko raman na manay.
Pigari taon niyo la.
Apunta no pigara.
Saan yung bahay niyo?
Wala may pansit, may ken.
Po?
Meke.
Ay, paborito yung pansit.
Ito na, ito na.
Ang ganda ng aso niyo. Aso niyo ya. Saan punta niyo? Saan kayo papunta?
Ah?
Saan kayo papunta?
Oo.
Saan?
Kita na.
Anong gagawin niyo doon? Sasayaw-sayaw? Ha?
<laughs>
<laughs> Sasayaw-sayaw kaya? Magaling si Lola sumayaw ah.
Lanyo.
Paano yung la?
Aga pangatang lanyo.
Taturo mo nga.
Sempat kila.
Ah.
Ang sempat kila.
Hindi pa. Anong pangalan niya, Nay? Anong pangalan niyo po?
Pilising.
Piliseng, Nanay Piliseng. Magaling, parang gumaling magtsatsa si nanay ah.
Soriano. <laughs> Mungkin saya manaya.
<laughs> Ah. Magaling kayo sumayaw.
Ah.
Ah, magaling kayo sumayaw.
Parang kayo nung araw yung sumasayaw-sayaw sa pag may piyesta. Ah.
Taga ner kaya,
Dito lang po sa ano.
taga rito, taga jak.
Oo, taga dito kayo. Taga dito rin ako, Nay.
Ah, dito patay ito. Anta plagyo, ante ngaran nyo ah.
Napadaan kami para tanungin kung...
Ante sa ngaran nyo ah.
Ako si Kuya Sam.
Soriano ak.
Soriano kayo?
Ah.
Ah, Pilising.
Kila kami taga David.
Pilising Soriano.
Oo. Soriano ko sura kami.
Ah, saan ang bahay nyo dito, Nay?
Ah.
Saan ang bahay mo dito?
Di mana bantaman dada iso.
Ay, bakit nandito kayo? Anong ginagawa nyo dito?
Malilinis agyan.
Ah, maglilinis kayo.
Tagar ko tapon siya ay.
Ah, ito, ano nyo po ito?
Nung labat ya bakal mo Ah.
Ano nyo po ito? Bahay, ano nyo?
Ya ay.
Oo.
Huwag ka magkalungkong yan, kabungga.
Po?
Kalungkong.
Ah,
Kanal, o, agusan ng tubig.
bakit nandito kayo? Ay, ubusan ng tubig ito. Ano?
Agusan ng tubig, garita ay.
Kumain ka na, Nay. Bibigyan kita ng pagkain.
Ah. Ah, kay salamat.
Saka tubig.
Agit, mong tuwalay danom.
Buksan. Opo, buksan ko, Nay. Bago to, Nay, ha? Inom ka tubig, Nay.
Laan nyo ay.
Dito, namamasyal. Napasyalan namin yung mga senyor.
Ya.
Opo, senyor na katulad nyo po.
Kita. Kapacuratan.
Dito, yung bahay nyo, malaki. Mayaman pala kayo, Nay. Ang laki ng bahay nyo.
<laughs> Di man bataman.
Ha? Ang laki pala ng bahay nyo, yan ha?
Ay, ay, oh.
Ano yan? Bahay ng apo nyo o yung anak nyo?
Ang kapali apo.
Wala ka pang apo.
Oo.
Hmm.
Asa nanggar ka na dyan?
Pa?
Oo.
Eh, bakit nagaganan-ganan kayo, Nay? Ano yan?
<laughs>
Ah. Parang sumasayaw ka na, ah. Ang galing sumayaw ni nanay, ah. Ilan yung anak niyo po? Ilan?
Ah.
Ilan yung anak niyo? Ilan yung pag-ari anak niyo?
Bigaran na ako.
Oo.
Sakit.
Isa.
Ah.
Inaroy. Nakartoy. Saan siya?
Ah.
Nasaan po?
Ama na mo.
Nasaan sa bahay?
Ah.
Nasa bahay.
Oo.
Ilang taon na siya?
Dani sa Be, ilaki to anak ko.
Dani ang pangalan. Ah.
Ilaki, ilaki to anak.
Mabilay na eh. Buhay pa. Buhay pa yung anak niyo.
Ah.
Buhay pa.
Ito man.
Buhay pa yung anak niyo. Buhay pa.
Boy pa ah, boy pa tago ninom na alak.
Ah. Ay, walang bisyo.
Walang bisyo.
Anong bisyo niya? Kumain. Pero may trabaho naman. Siya yung tumutulong. Siya yung bumubuhay sa inyo po. Siya ang bumubuhay sa inyo.
Tago ninom na alak. Ay, sila kanyo ya ay.
Ah. Hindi po, hindi ko po kilala yan.
Kita ni.
Oo. Kilala niyo to.
Taga kaya.
Ah.
Taga kaya.
Napadaan lang po ako kasi papunta ako dyan sa school.
Ay, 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 ay.
Opo, mag-enroll ako dyan.
Nakitaan.
Oo, mag-aaral ako dyan, Nay.
Hindi pa kasi ako napagtapos ng pag-aaral.
Kontra tayo choro.
Kayo, Nay, anong natapos niyong pag-aaral, Nay?
Kabacho choro.
Hindi po. Anong natapos niyong pag-aaral? Anto'y nasumpal niyo, ay?
Say.
High school niyo? Anto'y nasumpal niyo?
Elementary graduate.
Ah, elementary graduate.
Oo.
Ah, 1 plus 1.
Ah.
1 plus 1.
Pangasinan, oo.
1 plus 1, Pangasinan.
Na. <laughs>
2 plus 2.
Edgardo.
Edgardo.
Ay, talaga.
<laughs> 1 plus 1, Pangasinan.
<laughs> Talaga, oo. Ano sa kayo sila?
2 plus 2, Edgardo.
<laughs>
Ah, <laughs> ano si nanay ah.
Ano sila? Ayaw sa ulugan na nyo.
Nay, ano so bilay, awa?
Ha?
Ano so bilay, awa?
Ay, ano sa kayo?
Ano so labat, awa?
Oh. Nanggapo anos mo. Anggapo ah.
Oh. Piga.
Nasano miganggantel kalaki.
Oh.
Namong sa anggapo, mampakpak. Day! Ano?
<laughs> Piga rin na asawa nyo ba ah?
<laughs> Sakit sakit.
Ilan yung asawa nyo?
Ah.
Ilan yung naging asawa nyo?
Sakit sa anak.
Isa lang pero maganda kayo eh.
Akin sa
Maganda, matangos ang ilong.
akin sa nakita sa wagdap sa galon.
Ha, sugarol yung napangasawa nyo.
Natan. Sakit sa anak ni.
Isa lang naging anak nyo.
Nga laki. Nakasong ah.
Laki. Nay, inom ka, Nay. Kain ka.
Agak mi asawa.
Oh, dito tayo, Nay. Upo ka, Nay. Urong kayo para hindi kayo mahirapan. Upo. Upo ka dito, Nay. Dito ka, Nay. Upo, dito. Dito, para makita yung ganda nyo. Dito, Nay. Upo ka dito, Nay. Upo. Nay, dito ka, Nay. Urong ka dito. Urong kayo, urong.
Aday.
Oh, upo, upo, Nay.
Ano aday.
Upo. Urong kayo, urong. Yan. Yan. Oh, upo din ako, Nay, ha?
Ito.
Oh. May nagbibigay sa'yo dito ng pagkain, Nay.
Eskwela ni kan eskolta.
School. O, diyan ako mag-aaral, Nay.
Oo. Kontra kan choro.
Oh.
Daga jatuh. Daga jo.
Dito, taga dito kayo.
Ah.
Taga dito kayo.
Daga na kami.
Oh.
Daga jo mismo. Kasoriano kami.
Soriano kayo.
Oo.
Alam mo pang bumalik sa bahay mo, Nay.
Ah.
Alam mo pang umuwi. Baka naliligaw ka.
Ah, say.
Baka naliligaw kayo. Ang tamso pumawil, alam niyo bumalik sa bahay mo.
Na
Ha?
minsan oo.
Ay, ibig sabihin, kapag gabi, dito ka na natutulog.
Ano so
Ah, kapag gabi pala, dito natutulog si nanay.
Paano ko?
Alam mo pang umuwi sa inyo, Nay. Ulitin ko, Nay, ha? Alam mo pang umuwi sa bahay mo.
Sa bahay may.
Oo.
Di man ay.
Nay, may napulot akong pera dito, Nay. May napulot ako doon sa kalsada, Nay. Alam mo to, Nay.
Kuya, eskwela niya ay.
Alam mo to kung ano to.
Ha?
Alam mo kung ano pa to. Maliwanag pa ang mata.
Kailan to?
Maliwanag pa yung mata nyo.
Salmeng.
Oh, maksil ni matam. Maliwawa ni.
Ngamin sa mano, mambasa ka salmeng ak.
Malakas pa. Oh.
Ano ga mambasa ga man salmeng tam. Madap mo ni mata.
Ah, Nay, napulot ko to, Nay. Yung 50.
Ah, oo. Aga ko nininum na ala.
Alam mo to. Ano to, Nay?
Ay, ay.
Oh, alam mo yan. Alam mo yan, Nay. Ano yan? Ano to?
Oo.
Napulot ko doon, Nay, sa kalsada. Sa'yo na yan, Nay.
Yay.
Oo.
Eskwela nito.
Hindi ito. Doon ko napulot sa kalsada. Baka sa'yo yan, Nay. Sa'yo po yan?
Ay, ay.
Oo. Sa'yo yan. Gawa nyo. Gawa.
Isali ko yay.
Oo.
Natan.
Sa inyo na yan. Pambili ng bigas.
Nga ani.
Ha? Pambili nyo ng bigas. Ha?
Ah.
Pambili nyo ng bugas. Bigas.
Ah, bigas.
Oo. Na.
Isali na bigas na ani.
Kulang yan, Nay. Kulang pa yan. Kulang pa yan, Nay.
Ah.
Kulang pa yan. Kulang pa.
Na.
Kulang pa. Ito.
Ito kaya?
Tama na.
Oo.
Mga kababayan, si nanay, purong panggalatok, no? Intindihin na lang natin si nanay kasi medyo may edad na. Si nanay nasa around, ano to?
Makasaya. Sakit kilo saya.
Around, ay, 1 kilo na yun, Nay.
Sakit kilo balas.
Opo. Ito, mga kababayan, nadaanan lang natin si nanay. So, papunta tayo sa bahay ni Daddy Frankie.
Saka na bilay, ano.
Kaya ito, bibigyan natin siya ng konting tulong.
Saka na ano.
Nay, ano to, Nay? Ano yan?
Ay.
Ha? Ano po yan?
Nangko pala kwarta yo.
Napulot ko lang yan, Nay. Doon. Hindi mo nakita, naunahan kita.
Amay ay.
Oo, sayang. Naunahan kita.
Ako anong nang.
Hindi mo nakita. Ay, sayang, malabo na yung mata ni nanay.
Ah. Oo.
Oo, di ba? Nalabo na yung mata nyo. Hindi nyo nakita, nandun lang sa likod nyo kanina yan?
Amay ay.
Oo.
Oo.
Hindi, Nay, binibiro kita, Nay. Bigay yan ni Daddy Frankie.
Oo. Oo.
Ha? Okay. Masaya ba kayo, Nay? Nakatanggap ka ng blessing ngayong araw?
Ang pala kwarta yo mo niya.
Hindi, sa inyo po talaga, Nay. Ay, naubos si nanay.
<coughs> Oo.
Para may pambili ka ng bigas. Sabi mo kanina, pambili ng bigas. Na po.
Oo.
Meron pa, Nay. Meron pa akong isa napulot, Nay. Oh, isa pa.
Paano ka pala kwarta yo niya?
Oh.
Kung pa nang kaple kwarta yo.
Meron pa.
Oo.
Ayos ba, Nay? Ha?
Ang talaba sa ubong mesa sa singgar pang tamanay.
Saan po? Pwede nating puntahan?
Ah.
Pwede nating puntahan?
Hindi.
Ayaw niyo? May nantay ba kayo dito, Nay? May nantay kayo dito?
Di magdamaga siya.
Oh, saan mo itatago yung pera mo, Nay?
Ah.
Saan mo itatago yung pera mo? Itago mo na, baka makuha ng mga iba. Saan mo ilalagay yung pera mo?
Oo.
Saan mo ilalagay yung pera mo, Nay? Itago mo na yung pera mo, Nay. Saan mo ilalagay? Saan mo ilalagay yung pera mo, Nay?
Oo. Wala kaila.
Itago mo. Oh, ibulsa mo niya lang.
Ang kape kwarta yo.
Ha? Hindi, sa inyo po yan.
Oo, sige.
Ha? Oh, itago niyo na po. Ilagay niyo sa bulsa niyo. Dito, bulsa.
Oo.
Ibulsa mo na. Ito. Ibulsa mo na, Nay. Ibulsa niyo na.
Bigatong ko.
Pigara taon niyo.
Siya.
Nay, ibulsa mo na yung pera mo, Nay.
Sa edad ko.
Hindi, ibulsa mo na yung pera mo.
Sa kwarta.
Eh, yay, oh, itago niyo na.
Aya, aya. Aya to.
Iator mo na.
Oo.
Ha?
Oo.
Sige, hindi na kami magtatagal, ha? So, maraming salamat, Nay, at nakita ka namin, ha? Nakita ka ng Daddy Frankie, ha?
Oo.
Ano po? O, ayun. Itago mo na, Nay, yung pera mo, ha?
Oo.
Ingat ka po, ano? Iiwanan ka na namin dito. Ha? Malungkot si nanay, no?
Ay, lulukanan nyo ay.
Opo, kasamahan ko po yan, Nay. Makakasama ko po yan.
Yan ang gabi pamplete yo, wala kayo.
Hindi, okay na po, Nay. Ha? Sa inyo po yan.
Wala, oo.
Ha? O, sige po. Paalam, Nay. Paalam na po. Ha?
Oo.
Thank you po, ha? God bless you po, Lola.
Oo.
Ayun, mga kababayan, natulungan natin konti si Lola. No? Si Lola, medyo bingi na si Lola. Mahirap na siyang, hindi niya na halos maintindihan yung mga sinasabi natin. Pero nakakaintindi pa naman siya. Alam pa naman daw niya bumalik sa bahay nila. Ayun, nagpapasalamat siya mga kababayan dahil may natanggap siyang konting biyaya. So, pagpasensya niyo na po yung konting kulitan natin mga kababayan, no? Ito po, kaisa ng Team Daddy Frankie, sa Motovlog po at ang kasama natin si Boss Tax, Kuya Chris, at ang buong team. Maraming maraming salamat po sa suporta kay Daddy Frankie. Dahil kay Daddy Frankie, meron na po tayong isang lola na natulungan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nakasubscribe kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat. Have a nice day everyone. Bye-bye.